Come to you and say, "Hey, brothers and sisters, change your life. Transform yourself. Do not behave like the way you behaved before." And sometimes
Good morning. Dito tayo ngayon sa church. Ayun guys. Palabas na ako ng church at tahimik ang Brunei ngayon. So, lakad-lakad tayo. Tahimik ang Brunei. So, iniwan ko yung babae. Kasi ang tagal, may hinintay pa siya ba? Nagcha-church ako guys kasi feel ko lang mag-church. So, tahimik ang Brunei. Ay, ako'y gutom. <laughs> Meron akong ano, galing kasi ako sa bahay tapos dumiretso ako dyan, tapos yung girl, may hinintay pa. Inunahan, sabi ko sa kanya, mauna na ako sis kasi may puntahan pa ako eh. Welcome to Brunei Darussalam. There you go. Tahimik guys, ang Brunei. Ako'y gutom. Sarado pa yata ang Jollibee. Maaga pa naman, mag ano sana ako, may payong akong dala. Lakad-lakad. Ayan. Hi kuya, welcome to the vlogs. <laughs> Ito guys, pag Sunday, gi-close nila yung may church. Tapos, may maraming mga naglakad. Ayan. Ito yung, so, ito yung daan papunta doon sa Bandar. Ito church. Bandar na rin naman. Pero ito talaga yung bandar nila. Ha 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 ha. Ako'y gutom. At ako'y naghanap ng masarap na pagkain.
Hello, good morning.
Nagpayong si Ses. Ayaw ko magpayong. Gusto ko, nagsombrero naman ako. Ayun oh. So guys, tatayo tayo dito at i-round ko sa kayo. Ang Bandar Brunei. So guys, ito yung Bandar. Yan. Yan. Huy!
Uy, pala yan.
Mag-hi ka sa vlog. Sige atay. Ikaw man na. Mayroon akong ano, kanang babae kanina. Iniwan ko na lang siya kasi may hinintay pang lalaki. Sabi ko, mauna na ako.
<laughs> Ako na, ano, yung hinihintay, hintayin ko sa gitna na, ano na ako.
Gutom na ako. Sis Leah, mag-hi ka sa vlogs.
Ay, hi.
Hi! Hindi ko alam na siya sa likod. Ako kasi gutom.
Eh, ako nga ay mag-isa ako.
Hindi ako tumingin ng tao kanina paglabas ng bahay sa church, sis.
Ah.
Bakit ayaw ko?
Ah.
Dahil ayaw ko makipagchismis.
Ah.
<laughs> Gusto ko straight yung takbo ko na wala akong makikitang, wala akong ano ba.
Oo.
Diretso talaga yung
Yung kausap ko eh, nilayasan na ako kaya hinahabol.
Hmm?
Hinahabol ko, hindi ko namalayan na kaalis na pala ng church.
Saan siya nagpunta ngayon?
Andun daw sa busa na.
Ay, okay. Magkita kayo doon.
Oo.
Okay lang yan. Kumain ka na ba?
Kaya nga sabi, bilisan mo, kaya binibilisan ko.
Kumain ka na?
Hindi pa.
Gutom ako. Babae bang ano mo, kamit?
Oo. Kami, ini-interview mo ako.
Ano, parehas talaga tayo ng bitbit na.
<laughs>
<laughs> Wala naman. Hindi ka naman nakafocus eh. Dito lang tayo focus sa ano, sa harap. Nagutom talaga ako, sis.
Sabi ko,
Kain tayo, sis.
ay si Sis Marina.
Hindi ko alam.
Hindi, may, ano, may ka-meet up pa ako ngayon.
Ngita ka pa.
Busy-busy pa.
Yan lang, ako kakain. Hanap ako ng makain.
Eh, si Sis, ano, Marina.
Hindi ko alam eh.
Sisingil na ako ng bayad.
Ano oras ba't ang aga-aga mong umaalis pag off day mo?
Maalis na pa uwi.
Oo, dati rin. Parang hindi tayo makamit-mit ba? So guys, medyo malikot yung camera ko.
Pero last week, ano, ba yun? 10:30 na ako lumabas.
Kaya nakakahiya. Hindi na rin ako nag-ano, hindi na rin ako tumaya ng mga ganyan. Nagpaspas na rin ako. Kasi wala rin talaga.
Wala ko, ano lang, konti lang ngayon bayaran ko siya.
Oo, kasi pag
Pati yung lateya sa Kilala.
Kasi pag dati naranasan ko yan.
Tsaka si Sis, ano, parang tatlo lang yata. Tatlong araw lang.
Tatlong ano lang, 3 times a week.
Oo. Hindi, yung 3 na ano lang ngayon na buwan.
Tatlo lang.
Di ba
Ay! Ah.
tatlong tayang sa isang week?
Mm.
Ngayon, tatlo lang sa isang buwan.
Ay, bakit?
Hindi na siguro yung feel.
<laughs> Ako, hindi na rin.
Yung sa Tilanay, dalawa lang ngayong buwan.
Sayang. Oh, nag-ano na rin sila kasi hindi yata. Hindi.
Ako, isang beses lang yata yung numero ko.
Pero try ko, hindi ko alam kung maka...
1110.
Hindi. Parang ano, kasi...
Pero hindi ko na tinitignan yung labas. Kasi sasabihin naman nung tinayan mo kung nanalo ka.
So, mm. Diyan ka naman bumawi ba? Pag manalo. Eh, at least masaya ka rin pag manalo.
Kaya nag-day off nga ako. Yung galing ko sa Marina na maghapon ako nakaupo.
Saan ka nag-apo doon?
Oo.
Ah, <laughs> doon tayo sa lilim.
Tapos tumaya siya. Yan ngayon. Kung hindi siya tumaya, hindi na ako tumaya.
Mm.
Eh tumaya siya, sabi ko, paano kaya tataya? Tinanong ko yung plate number ng amo ko. Yung husband. Ay, lumabas, dragon.
Nanalo ka?
Mm. Ano,
Nanalo rin siya.
special ako.
Totoo.
Hindi dagdag ko dun sa ano niya, dinagdag ko dun sa numero niya, sa taya niya.
Ah.
Nilagay ko sa dulo.
So nanalo yun ang nanalo.
Oo, tapos tumatawag yung tinayaan.
Tapos magkano namang taya-taya mo niyan, Lee?
Piso-piso lang ako.
Same ko yun.
Tapos tumawag yung ano, tumatawag pala, hindi ko nasagot. Tapos, eh, kadarating ko na nga, ate. Alas 8 yun eh.
Ah.
Ay, sabi niya, nanalo ko. Alin doon? Kasi dalawa yung numero.
Mm.
Yung 1397.
Mm. Bye-bye ka muna.
Bye.
Bye.
Ito, bye-bye. Hindi. Dito na.
Sis Leah!
Soon magbablog din na ako.
<laughs> Oh, mag-hi kasi sa vlogs. Hi!
Good morning!
<laughs> Good morning.
Happy Sunday.
So, mag alas 9 na dito, guys. Dito na kami sa ano, plaza. Ito yung plaza.
Maganda sana mamasyal paggabi. Wala lang akong kasama kasi.
Sa, mamayang gabi gusto mo? Ano oras?
Tignan ko kung ano.
Message mo ko.
Si ano sana no, kasama natin.
Ano oras tayo uwi? Sabay na rin tayo.
Magagadong pa ako eh.
Hindi, mamaya pagtapos ka na lahat ng mga...
Yun nga, saan ka ba?
Okay, sa salon lang ako. Punta ka doon ha.
Ah.
Gusto mo gala, ano tayo mamayang gabi?
Sige pa.
Saan tayo gala? Sa may kain-kainan dyan, oh. May kain-kainan dyan, hindi. Huwag kang magkuripot kasi yung kakain-kain tayo.
Dito, dito. Hindi. <laughs> Kaya nga hindi, I mean dito sa, dito ba dun sa Yayasan?
Oo, doon sa... Oh, mayroon din sa likod. Doon tayo.
Oh, text kita maya.
Oh, tapos mag-vlogs-vlogs tayo sa niya.
Kaya nga.
<laughs> Ay, i-message mo ko pag may pag free kang may gusto mong gumala.
Gusto kong mag-agala ng gabi. Kaya lang, wala na akong kasama. Wala nga, timang lang ako naglalakad mag-isa.
Sama. Okay, mamayang gabi, message mo ko kung nasaan ka na. Tapos hihintayin na lang kita sa Yayasan. Ganon, pag mag-close na si Sis Dairos.
Sige. Oh.
Tingnan ko kung gaano ako kapagod o hindi ako pagod.
Dami mga binta dito guys. Oo, yun na nga.
Kung pagod ako, kasi puyat ako eh.
Mag-message ka ah. Oo, hindi kita
Kung pagod ako, sa next na ano na lang, planuhin natin na.
Oo. Mag-message ka lang. Baka diretso ka na lang uwi tapos wala kang message. At least hindi ko in...
Ah, i-message kita. Sige.
Ah, sige. Message ka lang mamaya kung pagod ka.
Mahirap yung nakahihintay sa wala.
True. <laughs> Sige, ikot ko muna to sis ha. Ah, doon, doon, doon sa gitna para ma-sure. Ito na yung mga bintahan nila guys. Parang ano, Baclaran. <laughs> Parang Baclaran sa atin dito sa gitna.
Clara. Yung hanggang alas 12 lang.
Ayan, 1970.
No, dito, dito ka pa.
Oh, oy, sige na, wala, okay na.
May nabol ako.
Ingat, message ka mamaya. So, ito na yun guys. Yun. Yun. Okay. Maraming mga binta dito. So guys, mayroon tayong mga lansones. Ah, lansones.
Lansones, lansones.
Ayan, lansones. Yun, si ate.
Marami, marami.
Ayan. Kasi free lagi ate.
Matamis, matamis. Ah.
$5.
Oh.
So guys, ito yung ano nila, plaza. Sobrang nice. Ayun, mayroong pa ano doon, pa games. So dito tayo guys. Ayan, maraming mga binta dito. Ah. Gusto ko yung ano, yung short. Alam mo yung short na malambot? May pisang ata dito. Ada pisang? Belum ada. Okay. Ang daming mga minuman guys. Wow. Kuhaan nga natin to ng mga videos. So guys, ayan. So many fruits. Okay, thank you. Hi. <laughs> Bumili lang ah. Kinuhaan ko lang ng video yun doon guys. Pero bumili talaga ako guys. Ito oh. Bumili ako ng ano, coconut juice. $1 daw to. Yan. So, ayun pa rin sila guys. Marami pa ditong tao. Mamaya ulit. Ako'y gutom.
Hi guys. So yung almusal ko ngayon guys is chicken. Ito yung spicy. Pag nilagyan nila yan guys, spicy. So ito yung regular. Mayroon tayong rice at mayroon din tayong sauce. There you go. Chicken. Yung drinks. Ayun. Pepsi. Ayun. There you go. Pepsi. There you go. Dito tayo guys sa ano, Yayasan. Kumakain. So guys, lakad-lakad tayo. Ay, busog. Ang daming bilihin dito. Tingnan nyo guys, ang daming bilihin. Ayan no, mga antik. Dito naman, mga damit. Titingin kaya ako dito. Sobrang init naman eh. Ayan, may mga short. One piece four. Wala akong nakita. Dito ako sa Bandar. Yan, daming bilihin. Maglibog ka guys. Unsa imong paliton pagtindaghana. Gwapa oh.